Mahilig ako kumain ng sisig. Kaso bawat tikim ko ng sisig, parang may kulang. So, yun ang naisip ko na i-develop yung kulang na yun at ilagay sa sisig na, na gusto kong ibenta. Sa bagnet namin, matitikman nyo yung layering ng lasa ng laman, namnam ng taba at lutong ng balat. Ang pinagmamalaki namin parehas talaga yung sisig tsaka bagnet. Talagang yun talaga yung binabalikan parehas eh. Walang, walang best seller eh, parehas silang best. <laughs> Ang bagnet namin talaga pang ulam siya eh. Pero yung sisig namin, pansin ko madalas siya pamulutan lalo paggabi. Pag pinagsama mo yung malutong na karne at yung special sauce, ayan na yung sisig ni Mutik. Natagpuan kami sa two five three Governor Pascual Street, Sipac, Navotas City. Ako po si Melvin Christian Campos, ang owner ng Sisig ni Mutik. Nagbebenta kami ng crispy sisig at crispy bagnet. Ayan, dalawa lang ang binibenta namin, pareho siyang bestseller. Uh, may ano kami, may special sauce. Yun ang ano namin, secret sauce namin na talagang nagpapasarap sa sisig. Ang presyo ng mga sisig namin, meron kaming sixty-five, yun yung sisig with rice, pang solo lang. Merong eighty-five, merong tag one ten, yun yung large, at meron kaming barkada sisig na pang barkada. Meron kami pinakamalaki namin yung bilao. Good for nine to ten na katao siya, yung presyo nun, uh, five hundred ninety. Um, meron naman din, meron naman din kaming uh, crispy bagnet. Uh, yung iba kasi hindi nila alam yung crispy bagnet. Yun yung para siyang lechon kawali dito sa Maynila. Uh, ang presyo niya one hundred fifteen, yung regular. Meron kaming three thirty, yun yung barkada size. And bilao, six hundred sixty. Ang customer namin, uh, syempre nung una dito lang sa Navotas, pero ngayon talagang CAMANAVA hanggang sa may Antipolo, madalas marami kaming Cavite, Bulacan, Ilocos, tsaka mga, mga Quezon City, yan. Mula po nung na-vlog kami, uh, nadoble talaga yung customer, mas dumami. Dinadayo na talaga yung ano, yung sisig at bagnet namin.
Yung Sisig ni Mutik, sinimula namin siya April six, two thousand twenty-one. Actually, pandemic siya. Uh, umuwi kami galing sa ibang bansa, sa Cayman Island. Part siya ng Europe. Ayun, ka kinailangan namin umuwi dahil pandemic. So, kailangan magbawas ng restaurant ng tao. So, namili sila, dalawa kami mag-asawa yung napili na pauwiin. Nung nasabi na sa amin, nung boss namin na kami yung pauuwiin, so ayun, talagang, talagang nag-worry kami mag-asawa, iyak kami. Kasi paano na, siyempre may anak kami sa Pilipinas, paano na, paano na yung future namin? So, tas pandemic pa. Hindi namin alam kung hanggang kailan yung pandemic. Kaya talagang puro worries yung, yung naramdaman namin nung time na yun. Yung naipon namin, mahigit ano, uh, mga halos kalahati, napunta sa pamasahe. Then, pag uwi namin dito, talagang tinipid namin yung pera namin hanggang sa after a year, naubos na yung pera namin hanggang sa ito na lang yung natirang pera, fifteen thousand. Doon ko na naisip talaga na talagang sabi ko, kailangan kong gawa ng paraan dahil sa loob ng isang taon, nag-apply ako na nag-apply ng trabaho, ganyan. Dahil pandemic, sobrang hirap makahanap ng trabaho eh. So may motor ako, ginawa ko, nag-apply ako ng mga delivery rider, so hindi talaga natatanggap. Then, ayun, naisipan ko na yung natitirang money namin. Sabi ko sa asawa ko, last money na natin to. I- i-try kong i-business. So, yun, nung, tinry, nung naisip ko yun, hindi ko pa alam kung ano yung i-business ko. Ang, ang unang naisip ko pa nga nun, pares eh. Pares kaso, yan, mahilig ako manood ng mga vlog-vlog din. Nakakita ko yung mga ang dami talaga, puro pares. So, kailangan kong ibahin yung style ko. Hanggang sa isang araw, nabili ko sa ibang lugar ng sisig, natikman ko, okay ha. So, yun, doon ko na naisip mag, mag, ano, mag-business ng sisig.
Ayun, parang may, yung puro worries din eh. Sa fifteen thousand na yun, hindi ko alam kung kasya ba kasi nagpagawa pa ako ng cart, syempre. Tsaka mga tarpaulin. Pinagkasya ko lang talaga siya. Tas ilang kilong baboy lang sa simula yung pinuhunan namin. Tas lahat ng gamit namin hiram. Hiram sa nanay ko kasi marami silang lutuan. Yun nga, nagtitinda sila dati. So hiniram ko sa mga biyanan ko yung kawali, yung mga shilane, yan. Doon kami na, doon nag-start yung sisig ni Mutik. Nung time na yun talaga, uh, ayun, lakasan lang din talaga ng loob eh. Pinang, ako ang tinitignan ko na lang din talaga yung anak ko. Talagang, siya talaga yung naging inspirasyon ko ng time na yun na para, ayun, hindi, hindi siya hindi sumuko. Pero parang naiisip mo na bakit ganun, di ba? Parang bakit, ba't nangyayari yung mga bagay na to? Kasi talagang sunod-sunod, nawalan kami ng trabaho, talagang after mawalan ng trabaho, pandemic pa, hindi ako matanggap sa trabaho. Yun pa nga, isa yung asawa ko, nag-apply din siya. Natanggap siya call center, kaso after two weeks lang yata, nagkasakit naman siya. So nawalan din siya ng trabaho. Parang yun, parang sunod-sunod ba yung dagok? Gabi-gabi nagpe-pray kami. Tatlo kami ng anak ko, ng asawa ko. Pinagpe-pray talaga namin yan na, na at least mapag, may mapagkunan kami sa pang-araw-araw. Nung umpisa, uh, wala munang bumili at sin- ang mga bumibili lang talaga, yung mga pamilya lang, eh, talagang suporta-suporta lang sila eh. So walang ibang taong bumibili, pero kaya yun, syempre nag-worry kami baka mamaya ano, hindi patukin ng tao. Yan, uh, pero ayun, nagtiwala lang din talaga kami sa Lord na, na one day talaga papatukin siya ng tao. Nalaman na lang namin na naging okay na talaga, yun na yung kinakailangan na namin kumuha ng helper, kung kailangan na namin kumuha ng extra rider. Kasi talagang ang dami na naming suki, bumabalik-balik. Ayun, yung pakiramdam nun talagang sobrang saya. Talagang tanggal lahat ng worries mo sa isip eh. Talagang thank you Lord, parang grabe, ano. Eto na, parang nakikilala na ng mga tao, bumabalik na sila. Napagkukunan na namin siya ng pang-araw-araw namin na minsan sumusobra pa nga.
Kung dati parang ang habol lang namin, pang sustento lang sa pang-araw-araw, panggatas ng anak, pangkain. So ngayon parang sobra-sobra na talaga yung blessing eh. Eto, nakapagpundar na ng bahay at lupa, production area. Meron na kami production area kasi ito pangarap ko dati to eh, magkaroon ng product, malaking production area para mas marami yung mas marami yung talagang mai-produce namin na baboy. Kaya yon talagang pasalamat talaga sa Lord dahil natupad lahat. Sobra-sobra pa yung hiniling namin, no, na pangkain lang, panggatas ng anak. Yun, ang maipapayo ko din sa mga katulad ko na namin mag-asawa ng, na O F W, then yung mga gusto rin magnegosyo, magsimula. Uh, ang maipapayo ko na unang-una yan, magtiwala ka lang talaga sa Lord. Kasi talagang lahat ng timing niya perpekto, wala ka nang, huwag kang mabahala. Uh, yung sisig namin, uh, kaya siya naging crispy, so pinapakuluan namin siya ng talagang matagal na oras. Then after, pipirituin din namin siya ng mahabang oras din. Then after niya mapirito, ready na siya dun sa tindahan. Per order, pipirituin na namin siya ng second fry mabilisan para mas lalo siya maging crispy. Sisig namin, pagkapirito niya, eh, dadalhin na siya sa harap para chapin. Sinisigurado namin na bawat tikim nyo, merong tamang portion ng taba, laman, at uh, balat. Ilalagay na namin yung mga sibuyas, then sili. Lalagay na namin siya sa styro, haluin, lagay sa styro, then lalagyan namin ng special sauce. Bali, lahat ng timpla ng sisig namin, nandoon na siya lahat sa sauce. Yun na talaga yung nagpapasarap. Yung sauce po namin, hindi po basta-basta yan. Bali, medyo marami rin pinagdaanan yung sauce eh. Ah, kasi one time eh, sa ibang lugar, mahilig kasi talaga ako sa sisig. Natikman ko yung sisig nila. Ma. So yun yung naisip ko yung business at imbento ko ng sauce para ako ma maibigay ko yung best. Ang naisip ko, i-develop yung uh, nilalagay nilang simpleng mayonnaise. So naisip ko, bakit di ko gawin na uh, i-develop siya na mas mas malasa, parang lahat nandoon na. So naisip ko na kapag ka nag-business ako, pwede ko siyang, yung kulang na yon i, ilagay ko lahat dun sa sisig ko na para matikman ng mga tao yung best at yun yung para sa akin na perfect na sisig. Nabib, yung mga customer namin, nabibilib sila sa, dahil yung may lasa yung karne, tsaka talagang ramdam mo yung lutong, then yung, yung laman niya talagang, talagang sobrang lambot.
Itong street namin dito sa Sipac, madami rin kami nagtitindang sisig eh. Pero sa tingin ko, kaya kami yung binabalikan dahil talaga sa linamnam ng laman tsaka yung crispy na balat. Then, yun yung special sauce namin na nilalagay. Tsaka sulit yung halaga. Sa pagluluto din kasi namin, may tamang timing kami tsaka yung temperature, nakabantay kami dyan sa temperature. Hindi siya pwedeng sobrang init, hindi rin siya pwedeng uh, hindi mainit. Kaya pinangalan ko siya sa tatay, na, sa tatay ko na si Mutik. Kaya sa pangalan pa lang niya, alam na agad ng mga tao na, ah, quality to. Kaya tiwala na sila sa sarap. Kaya naisip ko na sa tatay ko siya ipangalan. Uh, ang una nag-vlog sa amin noon si Tito Jom.
Sa lahat ng sisig, ito lang yung bumali. Ito masasabi ko, solid liquid gas.
Then after two weeks, sinundan siya ni Team Canlas. Then, ayun na, madami na, iba-ibang food vloggers na rin yung ano. Nagpunta, hindi ko na din matandaan yung pangalan ng iba. Sa Team Canlas, uh, si, syempre taga Kapampangan sila, sa kanila talaga nagmula yung mga sisig. Sa kanya approve, approve yung sisig namin na para sa kanya parang dinakdakan nga daw eh. More on mas parang dinakdakan para sa kanila mga Kapampangan. Approve, approve sa kanila yung ano, yung sisig. Sabi nga ni, ayun pala, sabi ni Manuel Olaso, ano, melt in your mouth.
Bagnet pa lang, sulit na sulit na.
Ang sinabi ni Sir Manuel, talagang putok-batok daw eh, parang nakakatakot kainin pero talaga naman daw masarap. After niya nga kumain, bumili siya ng pineapple juice. <laughs> Yung mga suki namin, talagang yung iba from the start talaga nagtinda kami. Merong two, tala, kasi two and a half years na kami, merong mga from the start, ano, suki talaga namin sila. So ngayon, talagang mas dumami talaga yung suki na bumabalik-balik. Ang proseso ng bagnet namin, yan mahabang oras ng pakulo, mga two hours. Then, After ng two hours, i-rest namin siya. Then after ng rest, ipipirito namin siya sa kawa ng mga forty-five to one hour hanggang sa, depende siya sa laki ng baboy. Then after nun, uh, i-rest ulit namin. After ng rest, i- i-second fry na lang namin siya sa high temperature. Uh, depende na lang sa order ng customer. Eh, uh, so kada order ng customer, i- tsaka kami magpipirito ng panibagong uh, batch. Pagka pirito, chinachop siya, then nakagrams na siya. Then, ayun, depende na lang sa order kung barkada. Then, ayun, binibigay na namin sa customer. Ayun, yung, ayun pa yung isang binabalikan sa amin din, yung suka, talagang binibili nila ng maramihan. Na talagang partner siya din dun sa bagnet namin. Kung yung sisig namin, meron siyang sauce. Yung bagnet naman namin, meron siyang timpladong suka. Ang presyo ng bagnet namin, meron kaming regular, one hundred fifteen. Meron kaming barkada size na three hundred thirty. Meron kaming naman na pinakamalaki namin bilao, uh, six hundred sixty. Yung one hundred fifteen namin, uh, good for two to three na siya. Uh, talagang yung layer niya ng taba, ng balat, taba, then laman. Malaki na itulong talaga sa amin ito eh, dahil sa sisig na to, yan, nakapag, nakapundar kami ng bahay at lupa, yung production area. Tsaka para sa akin, ang dami kong natutunan bilang isang ano, bilang isang tao. Madami akong natutunan kasi talagang yung mga trial and error namin. Natutunan ko lalong lumapit sa Diyos, magdasal, na lagi mo siyang, lagi kang magtiwala. Natutunan ko na magtiwala ka sa Kanya. Na, na huwag ka mag-worry kasi talaga lagi kaming worries eh. Ganyan, ganyan. So, yun. Natutunan ko talaga na huwag ka mag-worry. Na ibigay mo lahat yung worry mo sa Lord, tas siya na yung bahala. Papasalamat ako sa asawa ko talaga na from the beginning, na nagsimula kami, ganyan, wala lahat. Hindi niya ako iniwan. Lahat ng gusto kong plano, inano niya. Sinuportahan niya lang. Walang hindi. Lahat oo. <laughs> Mahalaga pa rin talaga yung nagtutulungan kayo mag-asawa sa hirap at ginhawa. Talagang suportahan niyo yung desisyon ng bawat isa. Uh, ayun, yung mga dating nangyari sa amin, na wala ng trabaho sa ibang bansa, umuwi ng Pilipinas, talagang ngayon, na-realize ko na, ah, kaya, kaya pala, kung siguro kung natanggap ako sa trabaho ng rider na ina-applyan ko, walang sisig ni Mutik, wala lahat. Parang, okay, Lord, uh, the best ka talaga yung time mo. Talagang, naka, na, ano, perfect talaga yung time ng Lord para sa atin. Kaya, ayun, tiwala lang talaga sa Kanya.
Nagpapasalamat din ako sa mga suki ko na talagang hindi pa din bumibitaw hanggang ngayon. Uh, na simula nagsimula ako hanggang ngayon, nakikita ko yung pangalan nila sa order, umo-order pa rin sila. Thank you, tsaka nagpapasalamat din ako sa mga bago na tumangkilik, na nagpupunta hanggang ngayon, na dumadagsa. Talagang buong puso talaga na nagpapasalamat ang Sisig ni Mutik sa inyong lahat. Nagpapasalamat din ako sa mga vloggers na nagpunta. Uh, malaking tulong din talaga sila sa mga maliliit na business katulad namin. Tala, na talagang ang laking bagay na, ang laki nung binibigay nilang, ang dami na binibigay nilang customer sa amin. Yun, nagpapasalamat ako sa kanila at pati dun sa mga vlogger na nagchat-chat na pupunta pa. <laughs> Tsaka nagpapasalamat din ako sa mga kamag-anak ko dyan, sa nanay ko, sa biyanan ko, na nagpahiram ng mga gamit nung nag-start kami nung talagang walang-wala pa kaming mag-asawa. Siyempre, yun, sa, nagpapasalamat ako kay Mutik, and parang siya yung naging lucky charm ba ng, ano, ng business. Talagang nakilala yung pangalan ng Mutik. Thank you, Tay. <laughs>